Pinakamalaking kita sa pag-aalaga. Saan nga ba banda ang pinakamalaking kita pagdating sa pag-aalaga nitong mga baboy, kambing, manok, pabo at iba pa? Update dito sa bukid. Magtatali na rin tayo nitong naka-free range na mga inahing baboy. Ano daw ang pinakamalaking kita pagdating sa pag-aalaga ng hayop? Sa akin, ang tinitingnan natin ay yung pinakamalaking benepisyo pagdating sa pag-aalaga ng hayop na i-enjoy natin. Kung makikita nyo naman, araw-araw na kasama natin ganito, maliliksing mga alaga, ayan, yung kasiyahan, yun yung walang kapantay. No, tas dito naman sa pag-alaga namin, nakakatipid din tayo pagdating sa pagkain. No, dahil ang mga alaga natin, yung mga naka-free range, ay nagbibigay tayo ng mga natural na pagkain katulad nito. Eto, kinakain ng mga kambing natin yan, mga dahon ng saging. Meron din tayong mga Madre de Agua dito. No, kinakain nila yan. Ayan, oh, mga Madre de Agua tayong tanim dito malapit sa kung saan yung mga alaga natin. Tas dito may mga baboy tayo naka-free range, kahit bukod dun sa kinakain nilang mga feeds, ay nakakain din sila ng mga natural na pagkain na available sa paligid. So ayan, mga free range yan. Mapasok lamang sila dito pag kumakain na, tapos lalabas naman yan sila doon. Ayan yung free range area nila. O, napakalawak yung mga nangalaglag dyan ng mga prutas, mga niyog na mga nasisira na, ay kinakain din nila yan, hindi nasasayang. So dito, meron tayong mga katawan ng saging. No, so yan din yung kinakain ng mga alaga natin dito. O, ayan. May mga pabo tayo, manok, mga biik natin. Andyan din kasama nila. At ito, may sweet tayo na isang biik. Oh. Napaka-sweet itong biik na ito. Oh. Ayan, lumalapit lang yan. Sumasalubong sa amin kapag kami ay nagpapakain sa mga alaga. No, so yan yung isa sa advantage dito sa pag-alaga ng hayop. No, at dito naman, may mga inahin tayong mga baboy nandyan nakatali. So yan naman, naging ganyan ang paraan natin, lalo na sa pag may mga biik na. So yung kanina mga free range, kung mapapansin ninyo, yan mga inahing baboy din yan, naka free range yan sila dyan. Yan naman sila ay ating pinapakawalan lang kapag sila ay buntis pa or yung mga kakasampa pa lang. Tapos kapag malapit na mga anak, kailangan nating itali kasi delikado rin kasi yung mga biik nila kapag hinahayaan lamang natin dyan nakagala. Kung saan sila nakakarating, pag uwi nila, bawas na yung biik. Minsan may mga nalalaglag sa mga butas or minsan naman may nakakain ng mga sawa, no, mga predators na nasa damuhan. So sayang, no? Kaya ang ginawa natin kapag ka mga anak na or may mga anak na, nandyan muna, nakatali sila. Tapos kapag maulan, sinisilong din natin yung ating mga inahin. No? So yan yung isa sa paraan din na ginagawa namin sa pag-aalaga natin ng mga hayop. No? Yung mga kambing natin, ayan, naka-free range lamang. Pinapakawalan yan sila. Yung iba nandun pa gumagala. Tapos meron din tayo dito sa loob. Ayan, may ilang kambing din tayo dyan. No? Tapos yung mga pabo natin, gansa, mga manok, pinapakain natin ng mais. Binibigyan din natin yan ng mga yung mga sisiw natin, feeds naman pinapakain. Pero pag malalaki na katulad niyan, mga breeders na, ay pwede na kahit pure mais yung ibigay natin, mga yellow corn, no, pwede na. So dito sa mga baboy namin, halo yan, mix yung pinapakain natin sa mga inahing baboy. Yung darak, may halong feeds konti, tapos yung mga natural na pagkain katulad ng Madre de Agua, cassava, kamote, gabi, mga saging, katulad nito.
Ayan, oh, kinakain din ng mga baboy natin yan. Yung mga katawan, madahon ng saging. So ayan, malaking tulong din yan pagdating sa pag-aalaga natin. Kaya dapat pag nag-alaga tayo ng hayop ay may tanim-tanim din tayo. Malaking advantage nyo. Malaking tulong yan. No, tapos yun, ang pinakakita talaga natin dito is na-enjoy natin. At kahit papaano, kumikita din tayo. Lalo na kung marami-rami yung alaga natin, mas marami tayong kitang pera naman. No, so ayan yung aming paraan dito sa bukid para magkaroon ng source of income. So katulad ngayon, yan, pakita ko sa inyo yung aming pagpapakain. Ayan na, naka-ready yung pakain na. So, tapos magtatali kami, ito mga nandito, itatali na muna para yung mga kambing natin, mapapakawalan na naman natin dito. No, diyan na naman sila at marami na masyadong damo dyan, no. Marami na sila makain para busog lagi yung mga kambing natin at iwas sa pagkakasakit, no. Ayan yung aming naging paraan dito sa pag-aalaga. So ayan, pakita ko lang sa inyo. Papakain muna kami dito. Andiyan na sila mama at yung wife ko. Ayan, tulungan lang din kami dito sa bukid. Oh, ito Madre de Agua. Ayan, yung mga tanim namin. Oh, malabong na naman at maulan ngayon, oh. Oh, pandagdag pagkain din ng mga baboy namin. Ayan, oh. Oh, bigyan natin sila. Oo. So ito, oh, ito yung pagkain namin, oh. Darak na may halong mga natural na pagkain, oh. Bigyan natin ito. Kinain. Ayaw nila, mas gusto nila to. So darak at feeds naman to ngayon. Ayan yung pagpe-prepare natin. Yung sa ka-free range lang naman yan sila. <laughs> Ako mabe.
Talaga si Wang.
Oh. Lagi ulit pagkaon. Mache, pahawak ka itong video. Ah, malawag na dito. Ah, sige, lagyan mo muna. Ah, lagyan mo muna, may. <laughs> Kaya sa mabe, video isa. Ayan.
Ay!
Talian lang natin to.
Kawawa naman to isa. Gutom na gutom na. Ano yan, ma? Gusto mo? Teka. Hugas siya ako. Kawawa naman ang wangwang.
Yan. Okay na siguro na eh. Hugot naman oh. Ayan. Bibig.
Ang kulit ni Wang naman. Si Wang nuknuka ng pasaway.
Na, sunod ang kanina, di na kuha siya diha.
Kinuha ko na nga ilang beses kong binalik doon, alabas.
Sunod naman po dahil siya.
Ayan.
Wala na, mana?
Okay na oh. Okay na, natalian na natin sila. So, ganito lang ang pagtatali. Hindi natin ilipat.
Oops, oops. Maipit yung isa ah.
Okay na, sir?
Okay na po. So ayan po, ito yung paraan natin. So ito naman, lalabas na natin sila dito. Yan, tatali na naman sila natin doon sa labas. At maganda nito, sanay naman sila sa ganon. So ayan yung ating pag-alaga dito sa bukid ng mga alaga natin baboy. Kasi hindi natin pwede pagsamahin yung baboy, pwede natin pakawalan yung kambing dito. Kapag kasi magkasama sila, pag nanganak yung mga kambing natin, kakainin nila. Kaya habang nandito yung kambing, so tatalian na naman sila, doon na naman sila sa labas. So ayan po yung ating paraan dito sa pag-alaga ng hayop. At muli po, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.